Ito, ayaw niyo pasok. Pasok lahat yan, pasok. Pasok lahat! Pasok, ito, pasok ito. Ito. Tapos magwalis kayo. Pasok ito. Angat, lahat, bangketa. Ito pa, oh. Kanino to? Pasok lahat yan, angat mo nyo, angat. Ito, oh. Ang ano yung labas yan. Ang laki ng loob nyo. Parang daw. Ayan na. Itong bike, kanina po basura.
Tanggalin natin para lumiwanag.
Mainit, no?
Oy, ito, ayaw nyo kunin. Ha?
Ayaw nyo kunin, kunin namin yan.
Ma'am, ito, kukunin to.
Tanggalin, walisan nyo.
Ano ba yan?
Papakuha na to. Kapalin mo doon sa kulit. Sa kulit.
Natapon na?
Nagpabili ako kay Ming kanina eh.
Boss B! Saan ka pupunta, kuya? Ingat po.
Wala na lang. Makakaipon ka rin yan. Nangingi ka na, huwag ka na magpilit. Wala kaming pera. Eh, mga kapatid. Kanina pa pinapaalis to ah.
Tanggalin ko. Pinatatanggal ko na nga sa inyo.
Eto, kanina to. Kanina pa pinapaalis to ah.
Sasagutin niyo ako ng pinatatanggal ko na nga sa inyo.
Kaya alisin niya. Kung ayaw niyo makuha yan.
Pag ganyan ko kukunin ko talaga yan. Tanggalin niya, tapos ito tayo, maglinis kayo, gilid niyo. Ito, tanggalin niyo na po. Kanina pa una namin pinatatanggal. Tsaka yung sidecar po.
Kanino ba yan?
Kala ko ba sa yung tricycle?
Ayun o, yung may-ari. Yung nakaugali
Kaya ito unahin mo, boy. Ito unahin mo yung tricycle. Unahin mo yung tricycle bago ako mag-ano.
Tigas ng ulo, kanina pa sinabihan eh.
Tanggalin mo, tayo mga kalat yun, tanggalin mo. Ito sa pamarin to.
Linis oh.
Pag natin. Ay, Forman, ganito lang tayo. O hindi na tayo dito dito.
Maluwag naman natin, ano? Ano rin pagkalat yun eh.
Hindi, sabi na.
Palabagin natin ang para di tayo diretso. Sabihan mo na si ano.
Hindi, ito na lang, dito na. Kakaliwa na lang doon.
Sinabi mo ba?
Oo.
Ha?
Pakilinis po yan.
Parang di na tayo pala mahirapan umikot.
Eh, dapat maayos.
Guys! Kanino to?
Wala naman daanan.
Nandito ba to? Pakitanggal o, tayo mga motor, pakitanggal po. Ang laki na sinakop ng kalye nyo.
Wala daanan.
Tanggal po lahat ng motor. Oo, hindi pagtapos sa patanggal, ang laki na sakop. Asan yung driver? Driver po. Pakitawag. Parehas nagdi-deliver ha, te? Sino driver? Tapos na mag-deliver? O, pagtapos alis ka agad ha. Ito po. Nasa yung driver? Atras nyo, atras nyo. One driver. Pagtapos alis ka agad ha. Huwag yung standby ha. Parang kayo kayo ko. Ito sinambay din. Ay, ang laki na. Ito na yung kali yung sinakop ko. Oo nga. Pagtapos ang deliver, alis ka agad ha. Una, start mo yan. Nakapatay. Start mo na ngayon. Ito, wala po may-ari.
Ay, isa sa taas, Noy! Isa sa taas!
Luwag, oh.
Walisan niyo ulit. Walisan niyo ulit ng tubig. Sino ba may-ari na yun? Nasa may-ari? Pakitawag po. Oy, magandang tanghali. Ma'am, kayo po may-ari? Ma'am, baka pwede wag naman ganito. Napakadugyot naman, eh. Ang laki ng harapan niyo, ma'am. Ganito, ma'am, pagbibigyan ko po kayo ngayon. Pakitanggal po ito, pakilinis. Wala ko tayong pag-uusapan, ha? Panatilihin niyo lang malinis, tapos ganyan na po. Malaki naman yung pwede niyo. Ay, hindi namin kasalanan niyo, ma'am. Kami, oh, nakikita niyo, tignan niyo yung tsura mo. Ah, may pagkain pa naman yung mga ito, yung pagdot niyo, alam mo. Kayo rin, sa inyo rin po magre-reflect yan, ha? Ganun na lang po, ma'am. Pakipasok po, pakipalinis na lang po, ha? Salamat po. Oo, ha? Oo, yung pinuhugasan nila yun, eh. Ma'am, pakiusap po, huwag na ibabalik, ha? Pag binalik, kukumpiskahin ko po lahat, ha? Salamat po.
Yun.
Oy, Marlon!
<laughs>
Ay, alis na, alis na, alis na. Ngunit, teka, kuya. Tagal, ang tagal. Pasok, pasok po. Pasok kayo, bawasan, bawasan. Pakibawasan po yan, bawasan yun.
Oo nga, dyan eh.
Tay, bawasan niyo lahat ng payong, tanggalin mo payong. Payong, tanggalin mo lahat.
Alam nyo, kung hindi nyo tatanggalin niya, kukunin namin, andyan na yung truck namin, oh. Ay, tanggalin yung mga payong nyo.
Tabi muna kayo,
Ayoko rin maabala yung hanap buhay nyo, ha? Ito na yung tukuran nyo, ha?
Dadaan si Yorme rito.
Kasi nakaraan, ano namin to eh, nakita na namin to eh.
Tanggalin nyo na rin yan, mga loko. Kaya nyo ilagay yung ibang gamit nyo ron, ilagay nyo na. Huwag lang dyan sa bangketa. Kita mo si nanay mo.
<laughs> Nanay Marie.
Ginawa nyo na, atras kayo mga po.
Di ba tayo magsasampa? Sampa na natin lahat yan, oh.
Saan ba yung may-ari niyan? Tanggalin niyo yung shutter, alisin niyo yung shutter.
Babalik lang nila yan, eh.
Dadaan si Yorme rito. Makukuha yan.
Ito, kunin na rin ito pag wala may-ari. Atras po kayo na, atras.
Marlon! Marlon!
Ah, te, di mo kaya na eh. Okay lang to, sige, dadalhin natin doon eh. Ano ba?
Wala pa may-ari niyan.
Wala, may may-ari dyan, wala.
Nyo na yan.